Buwanga ka ha.
Nanawagan ako kay Marilu Condes? Ha? Na yung mga anak mo dito, andyan sa likod ko, na sana ay bigyan mo namang pansin. Huwag mong patunayan na isa kang walang kwentang ina, na nag-iwan ka lang ng mga anak mo dito at ikaw nagpapasarap dyan sa Cavite. Ang nais ko lang ihatid dito sa mensahe ko, na sana bago ka umalis, oo, isettle mo muna yung mga naiwan mong mga bata mo dito.
I-send ko talaga yan kay Ate Malo.
Oh, tingnan mo, kawawa gid. Oh, kami dito nag-aalaga, nagpapakain, mga busy pa kami dito sa negosyo. Talagang kami talaga ang nag-aalaga sa mga anak mo na dapat ikaw ang nag-alaga. Oo. Kaya ikaw, oo, umuwi ka na dito bago ka dyan pumunta sa Cavite, magpasarap ka dyan na magpakati-kati ka dyan sa tingle bearing mo. Alagaan mo muna yung mga anak mo dito. Wala ka namang pinapadala dito na sustento para mapakain sa anak mo. Kami dito nagpapakain, kami nagpapakahirap magtuhog ng isaw dito at magtinda ng barbecue sa labas para lang may pakain sa anak mo. Ikaw nagpapasarap dyan. Oo.
Binibigyan din mo yan pusa yat ng ganito yat.
Oo, ang mga pusa na yan, talagang araw-araw yan may tag-isang tuhog ng isaw.
<laughs>
Oo. Kaya minsan nga yung mga pusa, no, mababait din pala yan kasi
Buti hindi mo rin yan tinutuhog yun.
hindi, yung mga pusa pagkatapos nilang kumain kasi binibigyan ko sila ng tag-isang tuhog nito, sinasauli nila yung steak kasi ituhog din daw kasi sayang. <laughs> Kaya yung mga tira na yung mga nagagamit na ano pala, yung nagagamit na steak ng mga pusa, eh nare-recycle ko, nagagamit din para doon benta sa labas tong ano, isaw gamit tong mga tuhog na ano nila, gamit na rin nila.
<laughs> Parang totoo ba?
Oo.
I-post ko kaya yan yun.
Wag.
Kahagard ng mga naong namo diha.
Kaya ikaw, Malo, no? Ikaw na talagang masasabi mo talaga na yung beauty mo na ewan ko lang kung pwede pa pang online yan, pero pang lako-lako lang yata yan.
Uy, may ano pa, may mga beauty care ba si Ate Malo?
Uy, Ginoo ko, hindi na siya kayang hindi na siya kayang i-care ng mga beauty product niya kasi hindi na talaga kaya.
Sa online.
Talagang yung ano ni Malo, talaga yung beauty niya, masasabi mo talaga na talagang ano na, yung parang grabe na pagkababad talaga sa araw, grabe na pagkababad sa chemical, talagang ano, lutong-luto na talaga sa chemical, hindi na kaya ng mga organic yan. Talagang bagay na lang kay Malo, panghuling chemical na lang talaga, formalin. <laughs> Yun na lang talaga. Kaya ikaw, Malo, kaya ikaw, Malo, kung nasaan ka man ngayon, kasi sabi mo nasa Cavite ka, kung wala ka man sa Cavite, kung nasa, ewan ko kung saan lupalop ka ng mundo, nasaan ka, no?
Formalin daw, te.
Huwag mo hintayin na ipasundo kita dyan ni Satanas para umuwi ka lang dito. Ha? Sige na, patayin mo na yan.